Kung sino man makakita po, please lang. Paki-update, paki-comment po, please lang. Naiusap po ako sa inyo mga dog lover na mga friends ko rito, mga followers ko. Paki ano po, share tong video na to para makita agad si Pogs. Kasi pag nandito na yon, hindi ko na papakawalan. Mag-update din po kami sa inyo. Maraming maraming salamat po. Pa-share naman po ng video. Maraming maraming salamat. Sana po makita namin si Pogs.
O, diba? Dalawang order yung in-order ko sa'yo na siomay. Kakain ka ngayon ulit. O, naka-smile ka pa? <laughs> Smile ikaw? Opo. Kakain ka dalawang order ng siomay. Ha? Ang lakas mo kumain ng siomay. Kaya ikaw kakain ng siomay. Lalagyan ko ng kanin. Tangina. Yung mga aso ko, di ko pinapakain ng siomay.
So yun, naghahanap kami ngayon ng aso. Nahanap namin si Pogs, yung askal na pinost ko. Anong oras na ba? Alauna, 1:48. Ayan, nandito kami ngayon. Iikot kami ngayon sa may C5 na baka dito napunta. Kasi kailangan namin makita yung aso. Unang-una, napamahal na kasi sa akin yung asong yun. Kahit sa askal, kahit walang breed yan, mahal na mahal ko yung asong yun. Kasama ko siya, sila Tulek, Tulek. Nasa Tulek. Tapos may mga kasama ko. Diba? Hanapin nyo lang. Yan. Hindi na pa kami naghahanap. Sigawan nyo lang, sigawan nyo! Bugs! Yan. Sa C5 na kami. Wala pa rin. Iikot tayo, ay iikot tayo bagong ilog. Baka naligaw na yan dito eh. Bugs! Ayan, Pogs, magpakita ka na. Wala, naghahanap talaga kami ngayon. Sobrang paghahanap na, wala kaming makita. Nagutom, nagkakainan, ay mga gago. Selfie pa. Sige, selfie pa, gago. Ano na, naghahanap sa aso. Kala nyo. Yan, balik na naman kami ulit sa paghahanap sa aso.
Bugs!
Yan. Nagsisigawan na sila. Kailangan namin mahanap. Dito, tignan nyo sa gilid ha! Ano? Ala ko si Pogs.
Tangina. Akala ko talaga si Pogs na, gago ka.
Ayun, akala ko si Pogs eh.
Ha?
Ayun, parang si Pogs hindi yun.
Saan?
Ayun yung brown na yun, yung nakatayo. Ano, parang yun yun.
Pogs! Tangina, akala ko si Pogs din.
Ang dami aso dun, oh. Eh, may, ano yun yung brown na yun? Yung nakatayo sa may ano.
Mamaya, mamaya, ikot tayo dun. Hindi, si Pogs, pag nakita niya kotse ko, hahabol yun eh. Ang ano, Pogs, alas 2 na oh. Sa madaling araw. Ayan, naghahanap kami dito. Wala pa rin siya. May nanguhuli ng ano, nung naninilo.
Wala. Sa umaga lang. Pero ngayong oras na to, wala.
Pero, hindi, baka, may saan kaya merong na turnover na kaya yon?
Hindi ko lang alam. Kasi sa amin din ito turn over yun pagka ano, sa barangay.
Saan po? Meron kaya kayong mga huli sa barangay ngayon ninyo?
Wala.
Ayan pa sila naghahanap. Kanina pa kami naghahanap. Hindi namin alam. Daan tayo dito, tapos ikot tayo dito sa may ano, gasolinahan. Oo. Parang ganyan kalaki, te. Parang ganyan. Ay, nako. Boss! Boss! May nakita bang kulay brown na asong maliit na askal lang?
Wala kami napansin. Kararating lang namin.
Ah, okay, sige po. Thank you po. Sana magpakita na si Pogs. Please. Ano makita namin? Ko lang po yung sa CCTV po ng Talipapa. Kailangan.
Ay, pasok ka. Isa lang ha.
Opo. Ito, hanap pa rin kami ngayon. Ayan, tinignan namin sa Bagong Ilog. Sobrang thank you. Thankful kami sa Bagong Ilog kasi kahit pa paano natulungan kami. EDSA ba to? Hindi ko ano, hindi. EDSA ng ano, papunta ng Marikina. Sana makita.
A few moments later.
So yun, napuyat na nga. Anong oras na? Alas 4 na po ng madaling araw. Yun, hinahanap pa rin po namin hanggang ngayon si Pogs. Ngayon, pinapahanap ko pa rin po. Nag-update po yung mga taga Bagong Ilog po. Kaibigan natin na nakita daw nila, yan si Ma'am Mayra. Nag-update po sila. Kaso nga lang po, hindi po talaga si Pogs yun. Sa lahat po ng mga nanonood, pakishare po to, lalo ng mga taga Pasig, para mahanap po natin. Si Pogs po, ang may-ari po talaga ay Pogs ito. Yan.
Siya po, eh, ngayon napamahal sa akin. Saka ko na po nagpapakain. Yan, pag bumababa po ako ng Pineda, sumasama yon, sumusunod po talaga. Kung sino man makakita po, please lang. Paki-update, paki-comment po, please lang. Naiusap po ako sa inyo mga dog lover na mga friends ko rito, mga followers ko. Paki, ano po, share tong video na to para makita agad si Pogs. Kasi pag nandito na yon, hindi ko napapakawala. Mag-update din po kami sa inyo. Maraming maraming salamat po. Pa-share naman po ng video. Maraming maraming salamat. Sana po makita namin si Pogs.